Sa wakas, nakapaglabas din ako ng ganitong oras mga ropa. Tignan nyo naman oh, trick na trick yung araw at hindi na ako nagising noong gabi. <laughs> Ito ang maganda, kapag nagising ka na ng umaga at maliwanag pa, pwede ka makabiyahe at saka yung kapaligiran eh napakaganda. Nakikita mo boy, hindi katulad kapag gabi eh ang dilim-dilim. Tuwing gabi nga hindi nga ako nakakapunta dito kasi di ko makita yung tubig na yan dyan sa may ilog. Sakto buti, umaga na boy. Tara tara, pupuntahan ko nga pala muna yung jeep natin dito mga ropa. Hindi nga pala dyan kasi nakapark eh. Nandoon sa may kabilang kalsada. I mean sa may kabilang bahay. Alam nyo ba kung bakit boy? Eh kasi malilim dito. Ayun oh. <laughs> Nandito nga pala si Lightning McQueen. Napakaganda talaga ng jeepney natin na si Lightning McQueen mga ropa. Nandyan siya para hindi siya mainitan ng sobra. Oo nga pala guys, bago nga pala natin ilabas tong jeep natin na to dyan sa may garahe na napakadilim para hindi mainit. Eh okay lang ba na i-like mo muna ang video kung astig tong jeep natin ni si Lightning McQueen? At saka para kung gusto nyo maging isang kondor ko. Nahihirapan din kasi ako magsukli eh. Pag sinusuklian ko kasi sila mali-mali. <laughs> Nababawasan tuloy ako ng XP. Kaya mag-like at mag-subscribe ka na kung gusto mong maging conductor o barker at matulungan ako dito kay Lightning McQueen bilang isang driver, ikaw ang kondor. <laughs> Like and subscribe mo na yan, dali. <laughs> Pag nakita kita dito, gagawin talaga itong kondor. Teka, at sakay nga muna tayo dito mga ropa. Ayos, buksan na natin tong makina, no? Yun. <laughs> Ayos na ayos pa naman tong ano natin guys. Wala naman sira. Kasi nakaraan, eh pinaayos ko na yung makina. Nakaraan kasi nagkaroon din ng problema. Nakasagi ako tapos ayun, tumirik na talaga yung makina natin. Ito, nahirapan pa nga ako lumabas oh. Masyado kasing mabilis to si Lightning McQueen. Alam nyo naman, matulin tong jeep na to eh. Pwedeng pwede nga tong ibang karera. Gusto nyo, labanan pa natin lahat ng mga jeep dito sa lugar na yan. Ano, gusto nyo yon? <laughs> Pero bago yun, syempre, kailangan muna natin bumiyahe. Baka mamaya kasi marami ng mga pasahero na mga ganitong oras. Para pumaldo. Ayun oh, sakto, wala kang taon jeepney oh. <laughs> Nice one, tayo na agad yung una. Dito tayo sa lilim. Atras natin mga ropa. Yan o, atras natin sa may tolda. Yan, ayos. Park muna natin para hindi masyadong dumulas yung ano natin, jeep. Ayun o, mga boss, ay na kayo dito kay Lightning McQueen. Matulin yan. Pwede ang pangkarera sa mga kalaban natin kapwa jeepney driver. Sigurado hindi sila mauuna dito boy kapag ito yung ginamit nating jeep no. Kasi napakatulin. Ayun o, oh, diba? Oh, maluwag pa, oh, teka. May sumagi ah. Sino yun? <laughs> May sumagi dito banda. Oh man, sino kaya yun? Ay, eto yata si Ropa yung narinig kong parang ano. <laughs> Ay Ropa, ayos ka lang ba? Nako, nausok yung jeep mo ah. Mukhang kailangan mo yata ng tulong boy.
<laughs> Bigla na lang siyang umalis. Ba't kaya siya umalis guys? Siguro ayaw niyang makita na sumagi yung jeep niya at mapapahiya siya boy. Kaya hindi na lang siya pumunta dito sa may terminal. Pero sige sige tara, hintayin muna natin mapuno dito yung mga ano natin, pasahero, para dire-diretso yung biyahe natin mamaya. Ay no, nakangiti talaga si Lightning McQueen no. Ang dami ba lang mga pasahero eh. Oh, meron pa isa dito sa harap, sa kaliwa, isa, dalawa, tatlo pa sa kaliwa. Tapos dito sa kanan, eh napakadami pa, dalawa pa lang yung nakaupo. Oh, biyaheng Bulacan, biyaheng Bulacan. Ay hindi, Balagtas pala. Biyaheng Balagtas kayo dyan mga boss. O ito, si ate oh, biyaheng Balagtas, sasakay na yan. Yun. So habang hindi pa puno to guys, siguro susuklian ko na rin pala sila no, para dire-diretso. Ay no, nako, ang dami na nagbayad. Teka, yung bayad niya papuntang Wawa. Isa lang tapos papuntang Wawa. Naku, nanunukli ka lang ata eh. Nagpapabarya ka lang. O ito, sukli mong 85, pakukuha na lang oh. Grabe, sobrang dami pala natin kukuha na ng bayad guys. Wawa na naman, tatlo. Yun, buti na lang 45 pesos lang yung binayad niya sa akin. Nice one. So yun guys, susuklian ko muna tong mga ropa natin na to. Tapos, eh magkita-kita tayo sa biyahe. <laughs> Haha. O eto mga ropa, tignan nyo. Nasa biyahe na nga pala kami. May tatlo akong sabi. Pero syempre, kailangan ko muna magpagas. Baka mamaya tirikan ako eh. Oops, aba, maniobra muna ako dito mga ropa. Oops, atras, atras, atras. Okay, ayusin muna natin. Kailangan maayos tayo. Ayun oh, lumapit na si Bossing. Teka, magkano ba ipapagasolina ko? Magkano ba pera ko dito? Naku, konti pa lang ah. 600 pa lang pera ko. O, sige sige mga boss, siguro 2 liters lang muna. Yun, 2 litro muna ang ipakarga natin kay Bossing. Ayan oh, unang karga ni Lightning McQueen. <laughs> Ayos. Ay no, tuwan-tuwa si Lightning McQueen no. Oy, salamat boss. Alright, thank you. Tara, batch na tayo guys. Para dire-diretso ang biyahe natin mga ropa. Let's go. Teka, first gear. Yun, naka first gear na tayo. Kailangan i-check ang kaliwat kanan bago tumawid para siguradong safe. Yun, ayos. Nasa biyahe na tayo. Sarap talaga bumiyahe kapag ganitong oras. Maliwanag ang kalsada. Kaso nga lang boy, puno na tayo. Meron pang pasahero dito. Sensya ka na boss, hindi kita maisasakay ngayon ha. Eh kasi punong-puno na talaga yung jeep ko eh. Ayun no, ang dami talagang mga pasahero talaga pag ganitong oras no. Ayun no, ilan yan? Isa, dalawa, tatlo. Oy, kaso pumapara siya. Wala, puno na kami boss. Pasensya na talaga kayo ah. Oy, may dumaan doon na kapwa natin jeepney driver. Sayang, sana sumakay na lang siya ron. Kaso ibang ruta pala yung dadaanan niya kapag dun siya sumakay no. <laughs> Sayang, sayang. Ito pa, may jeep pa dito na kulay pula at ang daming pasahero. Ay hindi, color mink pala yun. Mga boss, sakay kayo. Kaso wala pang bakante. Pasensya na. Kung gusto nyo, babalikan ko na lang kayo. <laughs> Let's go! So bibilisan ko na lang guys no. Total, si Lightning McQueen naman yung jeepney natin na gamit-gamit. Kaya talagang sobrang bilis ng jeep na to. Ayan no, bibilisan lang natin yung biyahe. Paldo talaga, ang daming pasahero sa kalsada.
<laughs> Tara, dalian natin mga ropa. Kung kailangan natin makipagkarera sa mga lahat ng jeepney, gagawin ko para lang mauna ako sa mga pasahero. <laughs> Hey no, grabe, napakatulin mo naman. Ops, may pumapara na. Ops, unang pasaherong bababa natin mga ropa. Ayan oh, yung babaeng nakapink bumaba na rin sa wakas. Let's go! Dali na natin to sa terminal. Napakalapit naman na ng terminal dito eh. Kasi ang bilis lang ng ano ko, ng jeep kong si Lightning McQueen. Hataw yan tumakbo. Pwede yan pang racing. At eto na nga sa wakas, malapit na tayo sa terminal. Marami-rami pa akong pasahero dito guys. Hindi pa sila nagsisibabaan no. Yo, nagsibabaan na rin sila. Alright, ingat-ingat lang kayo dyan mga boss. Let's go. <laughs> Tara, malapit na tayo sa may pinakadulo. Sigurado doon bababa lahat ng aking mga pasahero. Alam na alam ko yan boy, kasi dito sila madalas. Ay no, ops. O yan o, sobrang lahat yan, bababa na. Ay no, ubos ang mga pasahero. <laughs> Nice one. Teka, patayin ko nga muna itong makina mga ropa. Astig, ang bilis lang nating nakabiyahe ng isang biyahe papunta dito. <laughs> Ang bilis mo talaga, Lightning McQueen. Pwede, pwede ka talaga ikarera sa mga kalaban nating jeepney driver. Talaga tayo ang mauuna. So guys, pupunta nga muna mula ako doon sa may pagawaan. Baka may pwede pa tayong ipaayos dito at may check no. Para mamaya mangangarera tayo ng mga jeepney. Lahat yun kakalabanin natin. Basta mauna lang tayo at maldo. <laughs> Let's go, let's go. Bukas makina, punta tayo sa pagawaan. Let's go. Andito na nga pala ako sa pagawaan mga ropa. Ito si Lightning McQueen no. Teka, ano pa bang kailangan nating i-upgrade sa kanya para talagang siguradong mabilis? Etong preno. Kaso, ang mahal pala niyan, 2,250. Kulang na kulang pa ata ang pera na meron ako. Eto, 1,000 yung battery. Oh no, ano kayang gagawin ko na ito? Siguro i-repair ko na lang yung makina. Ay no, mura lang naman ang i-repair natin dito, wala pang piso. <laughs> Tapos yung transmission natin, paayos na rin natin para siguradong ayos na ayos tayo kapag kumakambyo. At pwedeng pwede na to i-racing racing si Lightning McQueen. Okay na siguro to, konti lang din pala yung pera natin. Maghanap na tayo ng mga tropa nating jeepney driver na pwede nating kalabanin. <laughs> Tara tara. Eto, on the way na nga pala ako dun sa may ano no, sa may terminal kung saan maraming jeep. Pero wait lang, ano yun? May nakita ako dito. Teka nga lang, atras nga muna ako saglit mga ropa. Ano kaya yung bagay na to? What? <laughs> May nagtitinda pala dito ng mga gamit. May hardware pala dyan guys. Astig, bagong bukas lang yata to ah. I-comment nyo nga sa comment section kung bagong bukas lang to. Aba ayos. At saka nga pala, bakit walang mga pasahero kaninang estudyante? Anong araw ba ngayon? I-comment nyo nga sa comment section kung anong araw. Dahil walang mga pasaherong estudyante kanina eh. Puro mga nagtatrabaho kung mapapansin nyo. Pero wait lang, ano bang meron dyan sa loob? Wow, may mga liyabe pala dito tsaka martilyo. Pwedeng pwede to gamitin sa pagpapaayos ng jeep para hindi mo na pwedeng dalhin sa talyer. Ikaw na lang gagawa mag-isa. Ito si Ropo, di pa yata siya pwedeng kausapin.
Sayang, meron pa dito mga barena at saka gasolina. Abay, astig, pwede natin itong baunin. Para kapag naubusan tayo ng gas doon sa may biyahe, eh okay lang kahit wala tayong makitang gas station. Ayos. Yun pala, bibili tayo dyan sa susunod ng gasolina mga ropa para may baon tayo. <laughs> Pero tara, diretsoy na natin to. Punta tayo sa may terminal. Labanan na natin ng karera lahat ng mga jeep dun. <laughs> Lalaban kaya sila kay Lightning McQueen? <laughs> Malalaman natin. Eto, may jeep dito. Babae yata may-ari na ito guys, kasi color mink <laughs> na may violet. <laughs> Teka, babae nga ba talaga may-ari yan mga ropa? Dito kasi ako sa may terminal eh. Ayun oh. Uy, racing tayo ropa. Tara, tara, racing, racing. Sinong gusto makipag-racing kay Lightning McQueen? Labanan niyo ko. Teka, hindi ko makita yung driver, sobrang itim. Ba't naman napakaitim mo ropa? Labanan mo na lang si Lightning McQueen. Tara, overtaken ko lahat ng mga jeep nila guys. O di kaya hanap tayo ng iba. Tara, hanap pa tayo ng iba dun sa may kabilang terminal. Atras, atras. Atras tayo dito sa may ano na yan, shop. Alright, nakamaniobra na ako. Let's go. Oops. Teka, mukhang may overtake pa yata sa akin ah. What? Inunahan ako ng jeep na yan ah. Sige, uunahan din kita boy. Kakarerahin kita habang may pasahero. Ako wala. So bibigyan ko na ng partida yun mga ropa. Nakita nyo naman na lumiko na siya no. Uunahan yun ni Lightning McQueen kasi kakarerahin ko siya. <laughs> Let's go, liko na tayo dito. Ayun o, overtakean ko yan mga ropa. Tignan nyo ah. Aabutan ko yan boy. Ayun o, grabe, napakatuli na natin guys. Etong sa'yo, uunahan na kita. Uy, nako may kotse. Buti na lang nakaiwas ako. Uy, ano nangyari dun? Sumagi ata siya guys. Oh no, sorry. Atras tayo, atras tayo. Ay no, sumagi ata yung jeep niya ng color me. Sorry, hindi ko sinasadya. <laughs> Okay ka lang ba? Naku, titignan ko sana kung okay lang siya. Pero bigla naman siyang umabante. Ikaw kasi Lightning McQueen, ang bilis mo masyado. Kayang-kaya mo yata talunin lahat ng mga jeep dito. <laughs> Tara, dalian natin. Ibang jeep naman yung lalabanan natin makipag-racing. Lahat-lahat na sila. Papalagan ni Lightning McQueen. Doon tayo sa may kabilang terminal. Marami doon, panigurado. Ito mga ropa, meron na akong isa pang nakitang isang jeepney driver dito. Parang si Hawk yata yan ah. Ano ropa, racing tayo. Di pa ako nakapag-upgrade ng engine. Naku, dapat mag-upgrade ka na para malabanan na kita. At lahat kasi ng jeep dito, aayain ko ng racing. Gamit-gamit lamang to si Lightning McQueen. Ah, sige sige ropa, biyahe ka lang para pumaldo ka. Para maging mabilis ka rin katulad ko. Eto guys, nakikita nyo naman merong isang jeep dito. Pwede natin tong i-racing racing. <laughs> Pero maghahanap muna ako guys siguro ng iba mga kakarera bukod sa kanya. Pwede nga rin natin siyang karerahin habang nasa biyahe siya. <laughs> Kasi lahat ng jeep ilalabanan ni Lightning McQueen. Talagang panalo to boy, apakatulin yan. Wait tayo ng iba pa nating makakalabang jeepney. Ito, uy, ang tulin ng jeepney ito ah. Mukhang mapapahirapan si Lightning McQueen yan na ang tulin oh. Grabe naman jeep yun. Naka-nitro ata yun. Lightning McQueen, ano, sabi mo lahat ng jeep kaya mo, diba? Ano, labanan na ba natin yun? Habulin natin?
<laughs> Sige, habulin natin. Buksan ko na yung makina mga ropa. Let's go. Maaabutan kaya natin yan. Tara, tara, habulin natin yung jeep na yan mga ropa. Wag lang sana tayong ano no, sumagi sa agi. Hindi ko na siya matanaw dito. Maaabutan ko pa kaya yun? <laughs> Parang nabura na yata tayo sa mapa. Masyadong mabilis yung jeep niya. Pero di yan guys. Tiwala lang tayo kay Lightning McQueen. Kaya niya lahat ng jeep eh. Ayun oh, ang tulin na natin talaga guys. Grabe. Maabutan ko rin yung itim na jeep na yun guys. Uy, ang tulin. Let's go. Teka, dito ba talaga yung biyahe niya? Baka mamaya sa ibang biyahe pala yun kaya hindi ko siya makita. Oops, kamote. May kamote dun guys ah. Yari sa akin yun. Babalikan ko yun mga ropa. Hintayin ko munang matapos tong nire-racing ko na naka-color black na ano jeep na hindi ko na matanaw. <laughs> Apakabilis siguro ng jeep na yun guys. Aba, babalikan ko na lang siguro yung jeep kanina na muntik na tayong sarguin. Eto na mga ropa, natatanaw ko na ata yung itim na jeep. Maabutan na ni Lightning McQueen. <laughs> Let's go! Sabi ko sa iyo lahat kaya natin guys eh. You know, apakatulin mo pa boss ah. Pero kahit matulin ka, eh maaabutan kita sa may dulo. Eto na oh. Oops, nice one. Naabutan natin siya mga ropa. Let's go, let's go. Atras na ako. Babalikan ko yung kanina. Hataw ulit si Lightning McQueen. Uy, may nakakilala pa sa atin dito. Eto si Ropa. Oo naman, ako talaga to. Tignan mo yung jeep ko, Lightning McQueen. Maaalala mo yan at makikilala. Tara, karera tayo papuntang kabilang terminal. May gusto kasi kong habulin dun eh. Muntik akong sagiin. <laughs> Tara, tara, sunod ka sa akin kung gusto mong humabol. Para maging karera na talaga natin to. Tara, sunod ka sa akin. Let's go. Eto na guys, naipagkarera na sa akin si Ropa. <laughs> Ayan oh, tignan nyo guys oh. Unahan kami. Mauunahan yan ni Lightning McQueen. Imposibleng hindi yan mauunahan. Eh, ang bilis-bilis ko eh. Tignan nyo guys ha, o-overtakean ko yan guys. Nako, medyo lumalayo na yung jeep niya sa akin ah. Lightning McQueen, dalian mo na. Ayan oh, bug. Iniwanan ko na siya mga ropa. Grabe, tulin ko naman sobra. Okay, papaunahin ulit natin siya. Papartidahan ulit natin yung kaibigan natin jeepney driver. Oops, nauna ka na naman boy. Hindi magpapatalo si Lightning McQueen dyan. Teka, eto na oh, ihataw ko na to. Lightning McQueen, isagad mo na. Ayan guys, sinagad na ni Lightning McQueen. <laughs> 6 gear na tayo at diretsong kalsada. Humanda ka, ropa. Eto na ako. Boom! Ayos ka lang ba, ropa? Nako, nako, back to the ball game tayo, ropa game. Karera na ulit. Let's go, let's go. So yun guys, pinauna ko ulit pala siya, no? Kasi kanina muntik na siyang sumargo. Kaya eto, oy, <laughs> ba't gusto mong sarguhin yung mga kapwa natin na dyan sa sakyan? Humanda ka kay ano, Lightning McQueen, tatagusin ka niya ulit. Let's go! Boom! Iwan ka na naman. <laughs> Aba, napakatulin talaga natin guys. Ito, dalawang jeep na yung naunahan ko. Oh man, grabe, lahat na ng jeep pinalagan na ni Lightning McQueen. Ito, kakaliwa guys, kailangan natin maunahan yan. Uy, kumaliwa oh. Naunahan ko pa boy, papuntang terminal. Let's go. <laughs> Ayos. Oops, nice one. So yun mga ropa, grabe, ang daming kinarera nito. Kaya wag niyong kalimutang i-like ang video, kaya para kayo taga-sukli, okay? Let's go.